Ayan tao yan si KaSisid eh. At kung ano-ano palang istorya sa mga tambayan dyan hanggang sa nadaanan ko ay. Yan ang tao yan, hindi na tuloy ako makalabas-labas. At sa inuman ngayon, pag ako nadaan ako yung nagatawanan. At ako ang pulutan nila gawa ng ako daw ay supot. At kay gigi at ang nakakaalam lang ng na ako ay supot ay si Missus ay kumalat na sa buong barangay. Way, wala na ako tuloy ako madaanan. Pag hindi ako malabas ng gabi, hindi ako makalabas. Ay, gaisip ako ngayon ito kung saan ako maninirahan lugar at nang doon hindi alam na ako ay supot. Ay, ang sama ng pagkasalita naman niya, ay apunta ko niya, kakausapin kung bakit siya nagpakalat ng balita na gaon. Ah, maigit na yung kakasisid. Ako yung parito sa iyo.
Ah, ay bakit parang anong agap mo naman? Para ikaw ay hangos na.
Oo, te, gausap.
Ba't ano pag-usapan na pa paano?
Ay, gawa-gawa mo ay sa istorya mo naman, ako'y halos ay nagatawa na dyan sa inadaanan ko ay.
Ay, bakit naman?
Ay, hindi man ako makalabas-labas ngayon at halos sa inuman ako inapulutan.
Ah, ay bakit? Gay, ba't gayon yun?
Ay, ikaw doon ang nag-istorya, doon sa mga tambayan dyan, sa buong barangay na yata.
At ano daw yun naman?
Eh, nagsasalita ka daw doon sa tambayan na ako makasupot.
Ah, ah, ay talagang tamo yung mga yan. Ay wala akong inagay, wala akong inasabing supot.
Ay, ay naroon sila, sila ang gasabi, napakarami nagasabi. Kahit sa palengke, ako mabili ng isda, ako yung nagatawahang maigi.
Ay hindi, wala akong inagay yung ikay supot.
Kahit pumunta ka doon at tanungin mo lahat na nakatambay dyan at kahit sa mga waiting shed dyan. At ikaw ang nagsabi na ako'y makasupot. Mismong sinabi niyang pangalan mo.
Aba, ay sino kaya yung mga yun?
Ay, hindi maganda yung salita mo. Ay, ako napapahiya ng maigis tao ay. Ay, ito, paano ito? Malipat na ako ng ibang barangay at ako nakakahiya na rito sa barangay Tuyan.
Ang inasa, ang sinabi ko sa kanila, ay hindi ka pa nagapatuli, pero wala akong inasabing su- ikaw ay supot.
Yun ang sabi mo, hindi pa ako nagpapatuloy.
Oo, yun ang sinabi ko lang. Ay wala, wala akong inagayong ikaw ay supot, wala akong inasabi sa kanila. Ang sinabi ko lang ngayon nga, yung hindi ka patuli.
Ay, tamo yung mga taong yan, aba.
Oo.
Ay, tuloy ikay mapapagsusunuran ko nung wala pa namang katotohanan.
Ay, na-
Yan ang mga yan ang gawa-gawa ng mga...
naniniwala ka agad sa mga sabi-sabi ay.
Ay, kaya ako naman naniniwala yung dami kasabi. Hindi pala naman gawin ang pagkasabi sa kanila.
Ay, oo.
Ano ba talaga tunay na pagkasabi mo?
Ay, sabi ko talaga eh, ang sabi ko lamang talaga ay, yun ay hindi supot, pero hindi pala yung nakakapagpatuli, hindi pa yung tuli.
Eh, nako, ay tamo yung mga yan. At ay, tamo ako pati na pa. Ay, oh, ay pasensya ka na.
Ah, oo, ay, ala.
At kung hindi sila nagsumbong ng gaw sa akin, at adaanan ko ngayon, at at sabihin ko hindi pala naman ano sabi mo, at ang sabi mo naman pala, ay ako hindi patuli, hindi, hindi ka pala naman nagsabi na ako'y supot.
Oo. Eh, ay, oo, hindi pa, oo.
O at adaanan ko, ay pasensya ka na ha.
Yun man din, yun ang sinabi ko. Ay, ala, ala, ala.
Eh, muntik na tayo magkasira niyang yung yung.
Eh, ay, ano talaga yung mga nagsasabi.
Eh, lahat kumalakad at
Huwag ka agad maniniwala sa mga sabi-sabi ay.
adaanan ko yung mga tambay doon nang hindi na ako nagkatawa ng mga yun.
Oh, ay, ala, ala, ala.
Wala.
Sabi mong hin- hindi naman pala nagsabing supot, hindi pa sinabing gayon, hindi pala ang pala niya nakakapagpatuli.
Oo. Tamo yung mga ito. Ah, pagsabihan ko, malakad na muna.
Wala.
Naman pala ang pangyayari. Hindi naman pala gaw ng pagkasabi ng kwan na kami, ginaliwanag ay. O tamo naman kaintindihan na di.
Nagkausap kami, hindi naman pala nagawa ako'y supot. Kundi ang sabi pala naman dun sa tambayan ni Kasisid, ako ay makahindi patuli, hindi pa ako nagpapatuli. O ay di naintindihan ko at naliwanagan ko, papahiya tuloy ako doon sa tao. Mapagsusunod ay pala naman hindi kasabi ng taon.
Oh my God!